Kapag tayo, alam po natin yung ating purpose sa buhay, the power of purpose gives you clarity. O, kaliwanagan, ika nga, pagdating doon sa iyong mga desisyon na gagawin sa buhay mo. Paano ba magbibigyan ng kaklaruhan, di ba? O kaliwanagan ang divine purpose? Siya ay meron meaning and direction. Alam niya yung purposes ng Panginoon dahil meron siyang relasyon sa Panginoon. Nakikita niya yung kabilang buhay, hindi lamang nakikita niya yung buhay ngayon sa mundong ito. Alam niya ano ba yung mangyayari sa kabilang buhay, meron siyang eternal perspective at naintindihan niya bakit nga ba? Bakit nangyari to? Bakit nangyari to? Ano ba yung dahilan kung bakit nangyayari ang mga bagay na to? So, pag-usapan po natin meaning and direction. So, ito po ay taken from Ephesians 2:8-10 NLT version. God saved you by His grace when you believe. And you can't take credit for this. It is a gift from God. Salvation is not a reward for the good things we have done. So none of us can boast about it. Verse 10, for we are God's masterpiece. He has created us anew in Christ Jesus, so we can do the good things He planned for us long ago. Alam niyo po ba, sabi po sa siyensya, kapag tayo ay gumagawa ng mga bagay na mga mabuti, everything that we do good, tayo po ay nagkakaroon ng release ng dopamine sa ating isipan. So dopamine actually makes you feel good. It makes you feel not only good, but elated, energetic. Nagkakaroon ka ng kakaibang perspective at nagkakaroon ka rin syempre ng ika nga, hilig sa paggawa ng kabutihan at ma-experience mo ang kabutihan. Kaya nga po, ang buhay na mabuti ayon sa kalooban ng Panginoon, magbibigay sa'yo ng kagalakang hindi kayang bilhin ng kahit anong bagay sa mundong ito. Imagine na lang po sa araw-araw na ginawa ng Panginoon. Kung ikaw ay nagtatrabaho, babangon ka sa umaga, masaya kang pupunta sa trabaho mo. Kahit marami kang kaaway, masaya kang haharapin mo yung mga kaaway mo. Kahit marami kang basher, wala kang pake kasi hindi manakaw-nakaw ang kagalakan mo sa puso mo because you are doing the good work that God has intended for you to do. Sino makakapigil sa isang taong punong-puno ng kagalakan? Wala. Walang makakapigil. At ang pinag-uusapan natin dito, kagalakan, joy. Hindi happiness. Happiness is dependent on something. It is dependent on a happening, di ba? Ang joy, regardless of your circumstance, you have joy. Life, joy, and satisfaction sa buhay mo. Dahil meron kang meaning and direction. Katulad nga po ng mga kaibigan ko na may asawa at nagkaroon ng anak. So, nung nagkaroon sila ng anak, syempre yung focus nila mag-asawa, mabigyan ng maayos na buhay yung kanilang mga anak, mapagtapos sa pag-aaral.
Ngayon, empty nester na sila dahil yung mga anak nila nagsialisan na sa bahay, parang nawalan sila ngayon ng direksyon. To the point na nagkaroon sila ng pag-uusap na talaga bang mahal natin ang isa't isa? Dahil tapos na yung pinagkakahirapan natin na doon napunta yung atensyon natin sa ating mga anak. Nakalimutan natin yung ating mga sarili momentarily and now we are together, you and I once again. Kung titingnan po natin ang trending ngayon sa mga first world nations, kapag naging empty nester na o nagkaroon na ng matagal na panahon mag-asawa ang mag-asawa, at wala na halos dependent sa kanilang mga anak sa kanila, naghihiwalay sila. Kaya tumataas po ang divorce rate because they don't know the divine purpose of their marriage. Kung ang mag-asawa ay patuloy na gagawa ng mga bagay ng mga mabubuti at sila ay sabay na gumagawa ng good works na pinagkaloob ng Panginoon sa kanila, di pareho silang maligaya sa kanilang ginagawa at pinagsasaluhan nila ang iisang pakay ng puso nila. At dahil sa kanilang ginagawa to ayon sa kalooban ng Panginoon, ang kagalakan, ang pag-ibig nila ay lalong nagpapatibay sa kanilang relasyon. Hindi importante sa kanila kung kasama pa rin nila ang kanilang mga anak. Ang importante sa kanila, sila ay pinagbuklod ng pakay, ng meaning and direction sa buhay. Hindi ibig sabihin na uubos ang problema nila. Ngunit sa kanilang problema, solusyon ang ginagawad ng Panginoon sa kanila. Meron po ba kayong mga nakausap ng mga tao, dakdak lang ng dakdak ng problema nila, pero hindi sila naghahanap ng solusyon? Yun po yung mga taong malungkot. Yun po yung mga taong walang dahilan, walang direksyon, at hindi sila sanay gumawa ng kabutihan para sa sarili nila at para sa ibang tao, para sa kanilang komodidad. Kaya nga po sinasabi po sa Proverbs 19:21, many are the plans in a person's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Kasi ito yung mabuti para sa iyo. Kadalasan po kasi pag nalayo tayo sa Panginoon at tayo ay nalulun sa kasalanan, nawawala po ang ating pang-unawa sa makabuluhang buhay.